Guys, sa wakas nakarating din mga buddy idol. <laughs> Dito sa may Dicamay. Ako nakakasakop to, parang sa Mariano ata nakakasakop to ay. Pero dito kami dumaan sa may Naguilian. Yan. Sa may Concepcion, Villa Concepcion. Dito sa may kuan, Kawayan. Yan mga buddy idol, parang ito na ata, Dicamay na sinasabi na baryo. Maganda rin ang kalsada dito eh. Simentado na dito, banda rito. Pero doon sa dinaan namin kanina, medyo rough road pa eh. Hindi pa natapos yung simento nila. May nagagawa doon ng simento. Parang dito na yata eh. Diyan sa may tabing ilog na yan. Yung pupuntahan namin. Yan o, yo! Tabi ng ilog. Oh, yeah. Wire. Wire, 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 wire. Wire, wire.
Sabit.
Hindi mo, nakapating nga. Kaya mo. Yan. Lampas?
Pas.
Malayo to, mga buddy idol. Kailan ako nakapunta dito.
Nakaroon pa tayo sementeryo.
What's up sa inyo dyan? <laughs> Woo! First time bumiyahe dito. Oy, tignan mo, baka sumabit. Mga bakal. Malayo?
Ayan na ba?
Saan na nagpunta yun? Napababa? Yan ba yan? Yan ba yan? Ah, dito na tayo. Okay, okay. Mga buddy idol, dito na tayo. Parang dito na tayo magtatambay. Hakutin dyan sa kabilang dagat yung pangarga natin. <laughs> Okay! Kasya? Hindi! Ha? <laughs> <laughs> Okay! Saan tayo parada, idol? Saan? Okay, let's go. Pwede. Pero depende. <laughs> Ay. Okay. Mga idol, dito na tayo. Sa wakas, nakarating din dito sa may parte ng Dicamay na sinasabi nila, mga buddy. Oy! Sabit! Yan! Puta ka nang galing yung driver, ah. Nasa gilid. Gilid? Saan pwedeng marap? Ang daming bato. Tignan niyo yung mga bato, ha. Baka sumingit doon sa gulong natin. Maano na tayo, tawag nito, ma-flat yung gulong natin. Ikot kan! Sige!
Ito pakwaan yan.
Ni. May nakatago doon sa ilalim. Okay, guys. Yun, mga buddy idol, nandito na tayo, magkakarga na. Nandiyan na yung pakwan na pangarga, oh. Naka-elf. Yan. Bali tayo paparada na dito, mga buddy idol.
Bisa sama niya elf.
Saan nyo yung ano, yung wing van sa kabila? Tabi nyo yung mga bato. Baka sumingit sa bato, sa kwan, sa gulong. Tagal lahat yan, bato na yan. Paigid ko lang kita bato. Baka sumingit sa gulong. Lukatan nyo yung kada pindutan ng likod. Sa wing van.
Nato?
Nga ata wing van. Di ba ba? Nga to, ata pindutan na pangato. Karga ata? Okay. Sige. Boy, buksan mo yung wing van. Yung mga lock, tanggalin mo yung lock. Okay, yun, mga buddy idol, nandito na tayo. Sak sa inyo dyan. Dicamay. O sa Mariano yata to. O, ayan, nakakasakop. Ewan ko lang kung ano tong Dicamay na to. Hindi ko pa naman nakita. Okay, let's go.